Magandang araw!
Ko, ay napasarap yata ang tulog ko ah.
Ay mataas na ang sikat ng araw nang ako'y magising.
Aba, ay sino namang hindi sasarap ang tulog na re?
Ay sa pagkakarami kong stock na pagkain eh.
Ko, ay pagkain lang pala makakapagpasarap ng tulog eh, no? Kahit pa ikay mag-uulan ngayon.
Abay, ultimo aring kobre kama ko, hindi ko pa napapalitan.
Huwag naman ako marami pang labahin. Ay, hindi na madala sa pagpag, ay amoy tao na.
Amoy taong nabilad sa arawan.
Ay ba't nga baga amoy ng kubrikama ko na i-share-share ko pa. Ay, ako wala nang maitagong amoy sa inyo.
Talagang ipineplex ko na lahat ng aking baho.
Ay, baka isang araw tayo magkapanapanalubong ay mabuti ng aware kayo.
Ay, di hindi na kayo mabibigla.
Eh di halimbawang tayo nagkapanapanagpo. Hoy, Matet, ang OA mo naman, wala ka namang amoy ah.
Ang tawag dyan ay strategy. Inexage ko na.
Para kung maamoy nyo man ako,
Medyo mild lang kumpara sa na-expect niyo.
may stretching ka pang nalalaman na higit tuloy ang baga mo.
Hoy.
May maganda palang nangyari nung nakaraan sa trabaho, hindi ko naikwento sa inyo.
Yung ganang pagkakasarami kong ganap kahapon.
Koy, akala mo naman kung anong mga ganap eh. Ako'y nasa prutasan noon, nagbabalot ako ng peras. Ano?
Itong panganay na lalaking anak ng aking amo.
Ay ako'y biglang hinarap doon.
Hindi yan pangkaraniwan sa amin, gawa ng hindi yun madalas napunta doon.
Ay lalo pat nakidawdaw pa sa pagbabalot.
Gawa ng kadalasan naman ay yun nasa opisina lamang.
Siya na kasi ang pinagkatiwalaan sa pagpapatakbo doon.
Ay ang kanyang ama ay pabisi-bisita na lamang kung kailan lang gusto.
Hinarap niya ako ngayon, ano?
Ang sabi niya sa akin ay Joanne, eh Matet.
Sikat ka sa Pilipinas, ano?
Inang, ang lakas ng kabog ng dibdib ko.
Ang dami ko kasing video doon nakuha sa kumpanya.
Ay iyon ay hindi ko pinaalam ha.
Gawa ng kumpiyansa naman akong hindi nila yung mapapanood.
Ay kilala ang mga Hapon na hindi mahilig sa Facebook.
Karaniwan sa kanila ay mga line lamang ang gamit. Habang ako'y nagbo-voice over nito, ako'y ingat na ingat sa mga salitang ginagamit.
Ay baka makahalatang siya ang minamarites ko.
Abay mahirap na, baka mai-translate.
Ay sa busy ng taong ito ay nakapagbungkal pa nga ng profile ko.
Lasahin ko ang salitang bungkal ay hindi niya maitatranslate.
Ko ay paniguradong mapapanood niya ito.
Ay sadyang ninipisan ko ang sando kong suot at alam kong siya'y manunood. Ay sadya naman talagang garutay.
I-translate mo ngayon ang garutay.
Di ako'y tinanong niya ngayon, ano?
Sabi ko, nakita niyo ho?
Sabi niya ay oo, pati nga si Poging Lamig na andoon.
Inang, ramdam ko yung mga katrabaho kong Hapon, yung mga nakikiramdam din.
Ang iniisip ko ay baka magalit gawa ng hindi ako kumuha ng permiso sa kanya.
Hindi ngayon nakatiis yung isa kong katrabaho ay umimik na.
Anong sinasabi niya doon? Tanong sa amo ko.
Hindi ko maintindihan pero mukhang masaya.
Marami sa mga reaksyon ay mga nakatawa.
Ay habang sila nagdadaldalan, ako'y paupos na.
Ang dami niyang followers, nasa 200 mahigit. Inang, ay talagang binungkal nga.
Koy, baka ito'y mamaya ay nakikireact na rin. Sabi ngayon ng isa kong katrabaho.
Matet, ba't hindi mo ito kinukwento sa akin?
May sinasabi ka ba dong masama kaya hindi mo ikinukwento sa akin?
Yung amo ko na ang sumagot.
Sabi niya, hindi. Ay, hindi pala ganun.
Parang hindi naman, sabi niya.
Mukha lang siyang masigla, tapos masaya,
Tapos yung mga ginagawa niya sa loob ng bahay.
Sabi ko, pati sa loob ng bahay, pinanood mo rin.
Ko, ay ngingiti-ngiti yung umuo, ano?
Kahilig mo pala sa ice cream, ano?
Inang, ako'y hiyang-hiya na din eh. Ay habang siya'y nakangiti, itinanong ko na yung pinaka-importante.
Sabi ko, galit po kayo?
Bawal po ba?
Sabi
Sabi niya sa akin ay hindi at wala naman yung problema.
Pero sikat ka pala sa Pilipinas, ano?
Inang, inulit pa nga, ay ako'y hiyang-hiya na doon. Aba, nung makatapos kami ng usapan, para bagang ako'y nakahinga ng maluwag.
Sabi ko, inang, ay talagang legal lang aking pagkuha-kuha ng video.
Sa totoo lang, minsan ako'y nagigilty. Gawa ng hindi nga ako nagpapaalam, ay ako'y kuha ng kuha ng video.
Pero lamang naman sa akin ang isipin.
Ah, hindi naman siguro ito bawal gawa ng ito'y pampublikong pamilihan.
Pero ngayon ay talagang ako'y sayang-saya.
Yung maliit na bagay na iwino-worry ko ay sadyang tuluyan ang nabura.
Abay, wag lang doon sa isda at baka ako'y masampigan ha.
Ay ako'y humugot muna ng lakas ng loob din sa labas para ako'y maglaba.
Koy, akala mo na may manong-manong magkukusot eh.
Hindi, nilalasap ko lamang ang simoy sa umaga ng probinsya.
Ay shit,
bago pa sumimoy aring basura ko'y maitapon.
Ay, sa mga oras na yun, ay naikot na ang aking labahin.
Ay wala pang masyadong nauumpisahan ay gutom na agad.
Ang ganda ng timing ng rest day ko ah. Paniguradong tuyo agad ari din.
Ay di mamaya ay maglalakwat siya na laang.
Ay nagat na dudulas.
Ika'y tumimo sa bahit, marami ka pang stock. Abay titingnan kung makakatiis.
Ay sadya namang miss na miss ko na ang bike ko.
Eh, ilang araw na rin hindi nakakapidal. Yung nagbilad ka sa araw para maging mabango ang damit mo.
Tapos magpiprito ka ngayon ng isda na.
Ay hari nawang hindi papunta dito ang hangin ng exhaust.
Basta ako'y mapalabas ng garni din eh.
Hindi ko mapigilang maglakad-lakad at magtingin-tingin sa paligid.
Ay ako kasi talagang gandang-ganda na sa probinsya.
Ay mas pipiliin ko na din eh kaysa sa siting pinagmulan ko. Ay pagkagaling nga naman ng pagkakataon.
Nung ako'y bata-bata pa,
gusto ko ng maingay at masayang paligid.
Doon ako sa city napunta.
At nung ako naman ay may edad-edad na, nang mas gusto ko na ang katahimikan, Anyways, yung niluluto ko ay dapat gagawin ko yan sarsyado.
dito naman ako dinala. Yan naman ay mga uwi ko lang din galing sa trabaho.
Ay inabutan na ako ng gutom, ay papartneran ko na ng kamatis sa may toyo. Ay habang ako'y nakuha ng pinggan, ay maaari namang hindi ko i-flex itong babarang ko ng pustiso.
Lasahin ko ito yun ng pinggan, ay minatulo pa.
Ay ipineplex nga eh, di winisikan ko ng tubig. Napansin niyo yung aking kanin?
At mukhang sinangag na ano.
Ayan, ibahaw at nakailang ulit na ng init.
Ay habang ako'y naglilibang sa cellphone,
ay may kumatok.
Inang, ay ari na nga ang nag-message sa akin na magpapadala.
Wala sa akin nasabing oras, ang sabi lang sa akin ay umaga. Koy, lasahin ko ligayang tunay na naman.
Partida, kakakain lang niya.
Sa totoo lang, sinabi niya sa akin na kakanin daw ang ipapadala niya.
Pero promise, hindi ko siya binigyan ng idea na paborito ko ang kakanin.
Ay inang, ay ari ang mga pinadala niya. Ma'am Chanel Infante, eh talaga namang huling-huli mo ang kiliti ko.
Ay hindi man lamang tayo magkakilala, ay ba't ka itinaalamanan mo?
Nakainakapulong mo ang inay. Ay malabo naman at ikay taga Cavite.
Napapaisip nga ako, may nabanggit ba ako sa mga vlog ko?
Pero sa pagkakaalala ko, wala akong natatandaan. Pero seryoso,
ramdam na ramdam ko ang pagmamahal niyo sa akin.
Lagi kong sinasabing kasiyahan ko ang kasiyahan niyo.
Pero parang sa ipinaparamdam niyo ay baligtad.
Mas masaya kayo na masaya ako.
Oh, eh bago pa tayo magkaiyakan, eh ako'y kakain na muna.
Ay hindi ko na matandaan ang huling kain ko ng mga garne.
Ay arinanamnamin ko na muna ha.
Nung tunay.
Ay siya, diyan na kayo.